Iba't ibang uri ng chismosa. Una, scientist. Ito yung mga chismosang magaling mag-imbento ng kwento para siraan ka. Pangalawa, biologist. Ito naman yung chismosang pinag-aralan ang buhay ng may buhay. Pangatlo, anthropologist. Ito yung uri ng mga chismosang mahilig na magkalkal ng mga nakaraan mo. Number 4, physicist. Ito naman yung chismosang nakabantay sa iyong mga galaw at kung paano ka nakikitungo sa ibang tao. Number 5, meron ding mga chismosang CCTV. Sila yung mga nakabantay sa'yo 24 oras. Pang-anim na klase ng chismosa ay yung chismosang parang Google. Sila yung chismosang maraming alam tungkol sa'yo. Pangpito, meron din tayong chismosang tinatawag na hazard. Ito yung chismosang nakakasira ng buhay at pamilya. At ang panghuli ay ang chismosang tinatawag na Wi-Fi. Sila yung chismosang madaling makasagap ng chismis at balita. Oh, baka may idagdag ka dito sa mga uri ng chismosang kilala mo.